Sino ba talaga si Orly Guteza? Isang testigong naghahatid ng katotohanan o isang pawn na ginagamit upang itulak ang politika sa Senado? Ito ang tanong na bumungad sa publiko matapos siyang iharap ni Senador Rodante Marcoleta bilang sorpresang testigo sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee ukol sa maanomalyang flood control projects. Ngunit sa halip na linawin ang mga alegasyon, mas lalo lang itong nagbukas ng mga tanong hinggil sa kredibilidad ng kanyang salaysay. Unang sumabog ang isyu ng mismong si Attorney Pechi Rose Espera na nakasaad bilang notaryo ng sinumpaang affidavit ni Guteza ay mariing itinanggi ang kanyang pagkakasangkot. Aniya, hindi siya ang pumirma at hindi rin niya pinanotaryo ang dokumentong ipinrisinta. Dagdag pa niya, ang mga notarial details at pirma ay falsified and unauthorized. Kung peke ang mismong pundasyon ng testimonya, ang affidavit, maaari bang paniwalaan ang lahat ng nakasaad dito? Sa gitna ng investigasyon, malinaw na idinetalye ni Guteza ang kanyang papel bilang tagabuhat ng maleta ng basura. Ayon sa kanya, tatlong beses umano siyang naghatid ng maleta na naglalaman ng tig P48 milyon, minsan kay Congressman Zaldy Co at minsan naman sa dating speaker, Martin Romualdez. Ang mismong tawag niya sa pera ay basura. Isang kargang pera na nakapaloob sa maleta na animoy ordinaryong bagahe, ngunit laman ay milyon-milyong piso. Ngunit sa masusing pagtatanong, unti-unting nagkaroon ng mga bitak ang kanyang salaysay. Tinanong siya ni Senador Erwin Tulfo tungkol sa kanyang military service at koneksyon sa mga ahensya tulad ng Bureau of Customs at Office of the Vice President. Sa halip na maging malinaw, naging putol-putol at magulo ang kanyang mga tugon. Lumabas pa na siya ay naging bahagi ng security detail ni VP Sara Duterte, bagay na agad nag-angat ng kilay dahil tila may halong pampulitikang kulay ang kanyang paglabas bilang testigo. Nang siya'y tanungin naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa kung kaya ba niyang ipagtanggol ang kanyang sarili, buong kumpiyansa siyang sumagot na oo, bilang isang Marine ay kaya niyang lumaban at magdepensa. Pinuri pa siya ni De La Rosa bilang isang sundalo. Subalit sa parehong pagkakataon, nakasaad sa kanyang affidavit na nais niyang mapasailalim sa Witness Protection Program, isang malinaw na kontradiksyon sa kanyang ipinahayag sa publiko. Kung kaya niyang depensahan ang sarili, bakit humihingi ng proteksyon? Dagdag pa rito, malinaw na nakitaan ng publiko na tila kino-coach ni Senador Marcoleta si Guteza habang nagsasalita. Sa ilang bahagi ng pagdinig, makikita kung paano siya pinatitigil, pinapabagal o tinutulungan sa pagsagot. Ito'y nagbigay ng impresyon na ang testimonya ay hindi kusang loob na pagbubunyag, kundi isang orchestrated performance upang ihatid ang mensaheng nais ni Marcoleta. Sa kabuuan, lumitaw ang malaking tanong. Si Guteza ba ay isang credible witness o isang scripted diversion?
Kung tunay ang kanyang sinasabi, bakit kailangan ng pekeng affidavit? Bakit hindi ito dumaan sa masusing beripikasyon ng Senado bago siya iharap? At higit sa lahat, bakit bigla na lamang lumabas ang pangalan ni dating Speaker Martin Romualdez, isang kilalang posibleng katunggali sa darating na halalan sa 2028, habang tila naiiwasan naman ang pagbibigay pansin sa mga pangalan mula sa nakaraang administrasyon na posibleng sangkot din sa flood control scandal? Hindi rin lingid sa lahat na si Senador Marcoleta ay may mahabang kasaysayan ng pagiging tahimik sa mga malalaking katiwalian noong nakaraang administrasyon, ngunit ngayoy aktibong nagtutulak ng testimonya laban sa mga posibleng kalaban sa politika. Ang impresyon ng marami, higit itong politikal kaysa imbestigatibo. Kaya't nararapat lamang itanong, ito ba ay pagsusumikap para sa katotohanan o pagtatanghal ng isang drama na ang layunin ay ilihis ang imbestigasyon at gawing armas ang Senado laban sa mga kalaban sa politika? Kung ang pinakapundasyon ng ebidensya, ang affidavit, ay peke, paano pa natin pagkakatiwalaan ang mga mabibigat na paratang? Mga kababayan, ang ating panawagan ay malinaw. Ang Senado ay hindi dapat maging entablado ng political theater. Ang kredibilidad ng testigo at ang integridad ng ebidensya ay dapat laging sinusuri bago ito tanggapin. Dahil kung hindi, ang nawawala ay hindi lamang ang oras at resources ng bayan, kundi higit sa lahat, ang tiwala ng sambayanan sa mga institusyon na dapat sana'y nagtatanggol ng katotohanan. Kung nagustuhan ninyo ang aming pagsusuri at komentaryo, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At para sa mga bago nating manonood at sa mga tumatangkilik na, maraming salamat sa inyong suporta. Huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel na AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.